Nasabat ng Valencia City P N P ang two hundred nine thousand halaga ng shabu sa Poblacion, Valencia City, Bukidnon nito lamang ikadalawamput tatlo ng Hunyo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Colonel Jovit L. Culaway, Provincial Director ng Bukidnon Police Provincial Office, ang naarestong suspect na si alias Josh, twenty-nine anyos at residente ng nasabing lugar. Naaresto ang suspect bandang alauna kuwarenta y otso ng madaling araw sa pinagsanib puwersa ng Bukidnon Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit, Valencia City Police Station at Provincial Intelligence Unit ten. Na-recover mula sa suspect ang limang sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na thirty grams at may street value na two hundred nine thousand six hundred forty-four, apat na piraso ng caliber forty-five cartridge, isang unit ng Suzuki na motorsiklo, isang unit ng cellphone at iba pang mga drug paraphernalia.
Uh, sa mas pinalakas na kampanya ng uh, Police Regional Office ten laban sa illegal na droga, uh, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta o gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating uh, mga nearest police station o tumawag sa ating hotline number. Even dito sa Police Regional Office ten, uh, we are also entertaining those information, no, at eh, ibibigay po natin sa ating ang kapulisan on the ground para po makamit na po natin yung uh, drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, uh, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaaresto yung mga taong uh, may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal uh, drugs dito sa Northern Mindanao.
Samantala, mariing kinundina ni Police Brigadier General Ricardo G. Layug Junior, Regional Director, Police Regional Office ten, na huwag na huwag gagawa ng anumang iligal na aktibidad dahil hinding-hindi kukonsintihin ng pambansang pulisya ng Pilipinas ang anumang iligal na gawain.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.